Oo Kaberks, tama yung nabasa mo, lalayas na nga kami sa apartment. Doon sa mga hindi pa nakakaalam dyan o hindi pa nakapanood ng video namin kung ano ang sitwasyon namin ngayon ni Angelo, mali kasi yung ginawa ng management sa amin. Basta na lang nila kami tinaasan ng bayad sa apartment tapos hindi naman lang kami inabisuhan. Ang dami nga ring nag-react sa inyo, nag-comment at nag-message sa atin na mali yung ginawa sa amin ng may-ari ng bahay. Maraming salamat nga po pala sa inyo na mga nagbigay na information sa atin. Yung iba talagang nag-message pa sa atin na meron sila mga alam na apartment na pwede naming lipatan, na mas mura, kahit sa simpleng basement or one room apartment, ang importante, makakatipid kaming mag-ama. Kung mapapansin nyo nga dito sa likod ko, wala na yung mga sombrero natin, wala na yung mga nakalagay dyan, nakahang dyan sa wall natin. Inalis ko na kasi isa-isa. Desidido na kami na anak ko na maghanap ng bagong malilipatan. Kung pwede lang sana na malapit sa school para di siya mahirapan. Mahirap din yung mag-alis ng mga gamit, pe-prepare mo yung lahat ng yan. Ang hirap kaya na maglipat. Alam nyo yan. Siguro ang daming beses ko nang naglipat dito sa Calgary. Siguro mga anim, pitong beses na. two thousand eight, tumira ako sa Banff. Tapos two thousand eleven, tumira ako sa Saint Paul. Bumalik ako ng Calgary. Lumipat naman ako sa Scenic Green, sa Crowfoot, sa Brentwood, sa Bridgeland, sa Westbrook. Lahat yan nalipatan ko na. Lahat yan natirahan ko na hanggang sa makarating nga ako ng Norman Wells. At ngayon nga, balik ako dito sa Calgary, dito naman sa likod ng Chinook Mall. Sabi ko nga, mahirap ang maglipat, lalo na kung ikaw yung maghahakot ng mga gamit mo. Kaya nga yung mga gamit ko talaga, hindi ako bumibili ng mga mabibigat na sopa or malalaking kama. Kung mapapansin nyo talagang sa sahig ako natutulog, may foam lang, okay na ako doon. Kasi na-experience ko na, ang daming beses ko na na-experience na maglipat na ang hirap mag-move ng mga gamit. Lalo na kung sa condo or sa apartment ka nakatira kagaya nitong tinitirahan namin ngayon. Ang hirap magbaba ng item sa elevator. Sabi ng ibang mga kaibigan, bakit di na lang daw ako mag-rent ng magbubuhat at saka mag-move ng mga gamit ko. Additional budget na naman yun eh. Kulang na nga ako sa pera. Kapos-kapos na nga ako. Kaya ko naman na mag-move ng mga items namin, ng mga gamit namin sa bahay from point A to point B. Basta unti-unti lang. Paunti-unti hanggang sa hindi mo napansin lahat ng mga gamit mo na transfer mo na sa bago mong lilipatan. Mamimiss ko rin tong lugar na to. Maganda rin ang location niya. Kung makikita nyo nga dito sa labas, labas tayo. Maaliwalas siya. Kitang-kita mo lahat. Pati nga yung downtown ng Calgary, makikita mo dun sa dulo. May access ka sa lahat ng bagay. Although medyo malayo sa train station, pero pwede na. Si Angelo, yun, naghahakot na ng mga gamit namin, tinatransfer na sa sasakyan. Officially, na i-announce ko ngayon na kami ay nakahanap na ng apartment ni Angelo na malapit sa school niya. Sa awa ng Diyos, hindi kami pinabayaan ni Lord at napabuti pa kami dahil yung bahay na nakita namin, walking distance lang sa school niya.
Sa dami ng nahakot namin ngayon, sabi ni Angelo, pa, baka naman pwede mag-request, baka naman gusto mo akong i-treat sa samgyupsal. Gusto ko makatikim ng masarap na samgyupsal today. Sabi ko, sige, deserve mo naman yan anak dahil sa dami ng mga binuhat natin at alam ko na napagod ka rin. Pero maganda yon kasi na-exercise kami pareho. Saka na natin papakita kung saan tayo nag-move, kung ano itsura ng bahay o nung nilipatan natin ngayon. Kaya huwag nyo kalimutang mag-follow kay Chris Kusinero at iba pa para updated kayo sa mga videos namin. Marami pa tayong mga i-upload na video. Actually, marami akong upload na video araw-araw po. Araw-araw ako nag-upload ng video sa buhay namin mag-ama. Gusto ko kasi talaga na malaman nyo kung anong buhay meron kami dito sa Canada. Ma-share sa inyo lahat, pati yung mga ups and downs namin. Wala kami tinatago sa inyo. Kasi gusto namin talaga i-share sa inyo na hindi madali ang buhay namin dito. Hindi kami namumulot ng pera at hindi easy job ang lahat. Lahat dito talaga, kailangan mo talaga ng tiyaga kahit na nandito ka na sa mayamang bansa. Marami ka mga kilala dito, may sariling bahay, may sariling sasakyan. Sa tingin mo ba cash yan? Utang lahat yan. Dito sa Canada, kung may trabaho ka, pauutangin ka nila. Bahay man yan o sasakyan man yan o kahit ano pa man yan. Basta may trabaho ka at kaya mo magbayad ng monthly payment, then pautangin ka nila. Yung iba, merong down payment, kagaya ng bahay, kailangan talaga may down payment dyan. Yung sasakyan, minsan kahit walang down payment, zero down payment, makukuha mo yung sasakyan. Kahit brand new pa yan. Kaya lang, be ready talaga kasi kailangan handa ka sa mga babayarin mo monthly. Hindi lang yung sasakyan, yung insurance sa sasakyan, yung gasolina, yung maintenance, yung parking, lahat yan. Ilan pa lang yan sa mga magagastos mo sa sasakyan pa lang yan ha. Paano naman yung internet mo, paano yung phone bills mo, yung utilities mo sa bahay, yung bayad mo sa bahay. Lahat yan babayaran mo kung nandito ka sa Canada. Sa Pilipinas kahit papaano, nakapagpatayo ako ng maliit na bahay, nakatira nga doon yung parents ko. Pero ang sarap sa pakiramdam yung babayaran mo lang yung mga utilities mo sa kayong pagkain mo. Wala nang iba pang babayaran. Siguro yung tax ng lupa, pero pagkatapos nun wala na. Pwede ka manghingi ng talbos ng kamote, sampalok at saka malunggay sa kapitbahay. Si Piolo Pascual, ang daming tanim na kangkong. <laughs> Napakapayak lang ng buhay sa Pilipinas. Pero kung kontento ka na kung anong meron ka doon, kahit na isang simpleng trabaho lang meron ka, mayaman ka na. Hindi lang talaga sa pera ang kayamanan, pamilya at kapayapaan at masayang pamumuhay, hindi nakabase lahat sa pera. May kanya-kanya tayong buhay, may kanya-kanya tayong desisyon, may kanya-kanya tayong opinyon. Pero sabi ko nga, lagi na lang na laging focus natin, na laging pangarap natin, na laging gusto nating marating o matupad ay yung para sa pamilya natin. Yun yung pinaka-goal natin eh, yung magkaroon ng magandang kinabukasan para sa ating pamilya. Ako, para sa akin, makatapos lang si Angelo ng college, makahanap siya ng magandang trabaho para sa sarili niya at hindi niya maranasan yung mga naranasan ko noon, masaya na ako doon.
Panatag na ako doon. Teka muna, tama na ang drama. Pwede ka nang magpa-picture dito para may souvenir. Lumapit nga sa atin yung staff ng restaurant para ituro sa atin kung anong gagawin natin para makapag-print tayo ng picture. Nakakatuwa naman. First time ko na makakita ng ganito eh. Inosente ako, no? <laughs> O sige na mga kaberks, maraming salamat sa inyong panonood, pagsuporta kay Chris Kusinero. At sana kahit papaano nakapagbigay ako sa inyo ng inspirasyon. Huwag niyo kalimutan mag-follow kay Chris Kusinero. At salamat din sa araw-araw niyong panonood ng mga videos natin kasi maraming nagme-message sa atin. Sabi nila, pag kumakain daw sila ng dinner, yun daw yung kanilang pinapanood palagi. Maraming maraming salamat po sa suporta nyo talaga. Mahal na mahal namin kayo ni Angelo. Maraming salamat po, Chris Kusinero Angelo, ang inyong kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada at kaberks.
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood. Mga matay mamamangha, di lang tiyan ang mabubusog. May mga lugar pa lang, ganito ang nangyayari. Kapag nakita mo, mapapawaw, mapapagrabe. Mga ka-Berks, tara muna gala.